Talong.
Talong, talong, talong. Sarap oh. O, kakain na si Diwata. Mag
Kain tayo guys. Ang ulam natin for today's video ay rock lobster. Sa English, pitik.
Ito.
Ah, itong pumipitik kaya. Tinawag na pitik.
Ang tawag dyan, pitik.
Pakita muna natin para para alam nila.
So ayan, pakita mo nga, yan ang ulam natin. Dito na ako upo para ma...
Punasan ko muna, Diwata. Para ano.
Sige, punasan mo para very clear. Uy, kumain na!
Sige, sige.
Yan, oh.
After the
Ayan na muna, sabihin mo na.
Ayan guys, kain na tayo ng rock lobster sa English. Ang ulam natin ngayon, meron tayong sinabawan na sinigang na ano to, tambakol ba ito?
Hindi maano eh.
Ano?
tabakol, tulingan.
Tulingan. Tapos mayroon tayong ginataang rock lobster. Sarap.
Yun, oh.
With matching talong. Kain na.
Kain.
Dito muna ang gabi. Pwede ka ba patoy?
Mmm.
Pwede.
Kumain ka na, Art.
Sige.
Anak. Ito na, para...
Ipa-front ko na.
Yan, i-front mo na.
Pero masarap siya. Para sa subo.
Ayan, for today's video, ito po ang ating Julams for today's video. Ito ang tinatawag na rock lobster. Mm. Malaki yung ulo.
Wow.
Pakita mo, idikit mo sa ano.
So, ayan siya. Malaki yung ulo, maliit yung katawan.
Ah, yan pala yun. Sarap oh. Si Solomo, gulay.
Ito.
Uy, ito yung love. Ano, rock lobster.
May, pag hindi mo po sanay kainin, mahirap lang talaga.
Wow.
Pero masarap siya.
Masarap. So, yun oh.
Ako nga hindi ko alam paano kainin eh.
Uy,
Sa wakas,
Kain na, Warren.
abot. Sarap.
dumating din.
Love.
Dumating din siya.
Let's eat na, Warren. Kain tayo.
Sarap.
Kain na sa lumo. Kuha na kayo ng kanin doon pag ano.
Kuha ka pang kanin.
Ang daming kanin natin, naka-underize tayo. Kailangan magtabaan tayo. Ayaw ko ng papayatan tayo.
Yun. Ngayon guys, yung maganda kay Diwata pagkasama.
Ayaw ko ng gutom.
So, ano?
Gusto ko busog tayong lahat.
Si Diwata open sa pagkain.
Hanggat may pangkain, may pambili pagkain, go. Ano to? Hindi ito talaga to lobster. Rock lobster ang tawag dito sa English. Kaya lang, ang hirap pa nito kainin. Paano ba to?
Ano, tanggal muna ulo.
Matigas lang siya na ano, no, tanggalin na.
Tatanggalin yung ulo.
Oo, tanggalin muna sa ulo. Yung katawan, iiwalay para matakaw.
Kain tayo guys.
Medyo pipilipitin mo ng konti pag ano.
Paano ko mapilipit ang init?
Parang kulang. Mm. May ditin yan.
Sarap. Perfect.
Bro, masarap siya bro.
Parang hirap kayo.
Di, mm, kung nabuksan mo, okay na.
Dali siya kainin. Pag naputol mo na yan,
Basta ang tawag dito, rock lobster.
Diwata, marami ba sa inyo to, sa probinsya nyo?
Mm.
Actually, ngayon lang natin na to. First time.
So guys, ito pala yung rock lobster.
Sarap.
Yan, ganyan oh. Laki oh.
Ito, kakaiba to ah.
Kain tayo.
Ito lobster talaga, bro.
Grabe yung ulam ni Diwata. Lobster ba?
Ito yung lobster, hindi.
Patingin nga.
Ayan, no?
Yan, lobster yan.
Ay, oo nga, no?
Ay.
Ay, may lobster nga.
Iba yung nakuha mo ah.
May rock lobster. Siyempre may totoong lobster. Ayan, oo.
Ay, oo nga, no.
Ah, dalawa pala.
Mm.
Ito ako.
Kaya pala kanina
Kumuha
Ayun oh.
hinuhuli.
kayo.
Ayun, ay, dak- ay, ano mo nga. Flex mo.
Ayan, i-flex mo dito sa camera.
Flex mo sa camera.
Ayan, ha. May lobster siya, may rock lobster.
Baka sabihin nila
Magkahalo siya.
Ganun pala mga kababayan.
peke eh.
Ayun, no.
So, ayan, oh.
Sarap.
Hmm.
Kain na kayo. Dali na.
Ito yung titikman ko.
Yun oh.
Ito guys, pagkasama si Diwata talaga, problema, kung ayaw mong kumain na lang, yun ang problema.
Mabubusog ka talaga. So, rock lobster tsaka totoong lobster.
<laughs> Huwag mo na talaga pagkain.
So, masarap yan kasi may gata.
Yes.
Then, may sabaw sa mga healthy. Sabaw, sabaw.
Ang laki ng ulo nitong rock lobster.
Kasi ano siya? Ayan ang pangtago niya.
Magkano ba kilo ng lobster ngayon?
three five ata ang kilo.
Ang lobster?
Mm-mm.
Yan, yan.
Sabi ko eh.
Patay pa yun ha. Yung malalaki, mga, yung mga buhay, mga five thousand.
Mahal yan eh. Nagulat ako sa'yo, five hundred eh.
Kain na kayo, kain na.
So, magkano bili mo dyan, Diwata?
Doon nga sa may ano, sa may,
Hindi lobster yun, kuya.
Ano lang to?
di ba, laki nun, ganito.
Yung isang kamag-anak umuwi ng
Pag five hundred, hindi lobster yun.
Ganyan.
probinsya, umuwi ng Bicol, dala niya lang to pasalubong.
Ito lobster talaga to.
Yan nga, ganyan.
Grabe oh, sarap oh.
Nakaipit.
I-flex mo. Sayo, sayo. Yan. <laughs> Matigas yan.
Sarap, kain tayo guys. Ayan, small lobster, ang tawag ito, baby lobster.
Ano ba galing ang tagal mo? Nangayos ko yung dak. Alam ko, pumunta ka ng M O A eh. Tanggal. Hindi kami natuloy kasi hindi alam yung address.
Punta, punta pala tayo.
Oh?
Ay, Warren,
Sa gilid lang yun oh. Pag galing ka dito sa may parking.
hindi ko matandaan eh.
Hindi na matandaan Diwata eh. Hindi mo na kasama yun eh.
Yung ano, yung ano,
Kasi di ba pag labas natin, dumiretso na ako sakay.
Mm, pero di, di ba pag parking, dire-diretso. Doon lang yun sa gilid.
May daanan natin.
Ito siya oh, guys. Grabe oh.
Yung kahit kayo na ng tatay, dali mo lang yung ano, resibo.
Rock lobster. Ayan oh, galing sa loob.
Oh, bigla, vlog ko naman ako.
Sarap. May totoong lobster din.
Dalhin mo na yung mga ano, labahang ano.
Hmm, grabe.
Katabi nun dun pa ano eh.
Heaven. Unang kagat, heaven.
Doon yung ano, lab labahan ng mga tuxedo, yung katabi.
yung pwede. Tama na.
Sarap. Kain kayo.
Doon din sa pinaaltar.
Abangan nyo lang ako dyan sa inyong mga lugar. At hindi gumagalaw yung commit art.
Baka wala signal.
Hindi may signal yan.
Iba, ibabak ko tapos ano ko agad.
Nakaano yan.
Okay lang. Ay, gagi. Wait mo. Magre-refresh kasi yun.
Eh, pero ito pag wala ka palang lagayan ng basura.
Sa lobster.
Puro tapon yung kalate yun.
Ang sarap.
Pero sarap mo, no?
Ito, walang ulaman. Ito ang ulo, walang
Hmm, hindi nagkalaan talaga.
Baw.
walang laman. Yan lang talaga.
Ganun talaga siya. Rock lobster nga. Kain tayo guys.
Gumagalaw pa ba? Parang naka-stipot.
Hindi, hindi gumagalaw eh.
Hindi, no?
Hindi. Yan ang ginagawa ko pag ano eh. Pero maraming comment yan. Hindi lang natin makita.
Baka naman nakahang. O nasira na siya.
Maraming nagko-comment.
Oh, I have lobster. Up.
Buksan natin.
Hindi kayo nakahang?
Dalawa ta, sabihin mo, abangan yung video mo sa YouTube mamaya.
Hindi yan nakahang. Tuloy.
Abangan nyo yung video ko mamaya sa Y T channel natin, ha?
Billboard.
Tuloy-tuloy yan.
Dahil may billboard tayo na, ano, nasa EDSA na.
Sabi mo sino na nakadaan sa EDSA ngayon.
Sino ang dyan sa EDSA ngayon, mga motorista? Mag-comment kayo kung sino nakakita ng billboard ko. I-comment nyo lang.
Saan ngayon, harap ng Mega Mall, no? Southbound. Highway fifty-four.
At pipili ako ng mabibigyan ng ano.
Yan talaga yung unang pangalan na EDSA. Highway
Epifanio de los Santos.
Ay, slow yung connection natin. Oh.
Ah, kaya ganon. Mahina signal.
Ako, may mga T V po.
Ah.
Magkamay ka na sa lumo.
Hindi kaya ng kutsara ito.
Oh.
Eh, hirap na ako. Tanggalin mo ata yung mga ano eh.
Ito na lang akin rock lobster. Maliit. Hi, hello po. Shout out po viewers.
Ah, doon pala. Binubuksan lang yung buntot.
Ay, ipin mo dyan.
Oo, kailangan ano.
Ayan. Pag, ayan pala pagkain ng lab lobster.
Buksan mo yung buntot. Ayan. Yes, tapos.
Yun, oh. Ah, heaven.
Mm-hmm. Sarap.
Grabe, yan, oh. Dami po.
Lami sa Bisaya.
Ito may pang-truck dito yung luwag ng mga
Lami, lami.
Magtay tayo sa Calamba. See you.
Yun, oh.
Pangit.
So, ito yung nakain na ni Diwata. Lab lobster. Ito yung ano, yung tunay na lobster.
Ay, dito na.
Makita mo.
Kanin yan. Ayaw mo na.
Ayan, oh. Kaso wala na eh.
Ta, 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 ta.
Ayan, ayan, ayan.
May kain na lang mamaya pag nagutom.
Ayan yung tunay.
Yan.
Wow, napakasarap guys. Kain lang.
Ano pa siya ang nila?
Yan, kain tayo dito. So, ito naman kay Warren. Lobster din yung kay Warren.
Gusto lang may lagayan ng ano.
Yun. Then, may isda. Pang healthy. Pagka nasawa sa ano. Pero masarap na kahit yung sabaw pa lang.
Tayo. Diyan na lang para may
Masarap na.
Yan naman talagang tawag yan, baby lobster.
na na.
Baby lobster. Grabe, nakarami. Oh. Nakarami si Diwata.
Sarap eh.
Dami. Oh. Ito ng lobster na yan.
Ay, sakit pala.
Ayun, oh. Si tatay din, oh.
Ito, bilik. Lami. Ayun, oh. Ah, heaven talaga kapag nakain mo.
Ayoko na.
Ayun, oh. Naubos yung laman ni Diwata.
Mm, may kakain pa ako, may sarap pa.
Kaya pala sa ano,
Ay, may tira pa. Ang dami pa.
Dami.
May isda pa nga dito eh.
Dalang tira niyo.
Lobster.
Sarap naman, sabi ni Mirin. Mirin, kain. Pa-shoutout naman po, Santos. Nakashare ka na ba, Ate Santos?
Ba't parang yung ano natin hindi nag-ano?
Ah, gumagalaw na.
Hindi gumagalaw, oh.
baka na may napakslan.
Parang hindi gumagalaw ang ating live, guys. What happened to live?
Sarap na sarap si Art ah.
Thank you, viewers. Thank you so much. Sarap na sarap si Arto.
Grabe ng ano.
Ah, uh, sinabawan na isda, lobster, lobster.
So, tama nga yung sinabi ni Diwata, no? Dito pala yung laman. Ayan, sa likod, sa buntot. Ayan, ito yung laman.
Sarap.
Kasi pag tinanggal mo na yung